Yun guys, yo. Ito nga pala yung video na wala na intro-intro. Siyempre, simulan ko na agad yan guys. Oh. Kaya ito diba? Shimano ano to, Shimano MT200. Ito yung the best na hydraulic brake para sa akin guys. Ayan. Kasi mura lang to. Mura lang siya, tapos ano pa, tawag na ito, matibay. Mura lang. Dati nabili ko to ng ano eh. Dati pala yung nagbabike ako dati. Nasa 1.3 lang to guys. Ayan, itong Shimano MT200. Ngayon bumili ako ngayon ng MT200. Ano na, 1.7. Inutang ko pa. <laughs> Inutang ko to guys eh. Kasi yung hydraulic ko na spark. Yung sa may bike ko, hindi na maganda. Yung pintura niya, ano na, iba, ano na, tawag nito, bakbak na. Tsaka ang ingay pag may preno. Ito na yung bago natin hydraulic, ano, Shimano hydraulic MT200. Eh. Na-order ko lang to guys sa Shopee. Inutang ko yung ano, yung tawag nito, yung pera pambili. Siyempre adik na adik tayo sa ano eh, sa bike eh, di ba? Kaya si boy adik sa bike. Yeah, siyempre, dahil may sakit yung bike natin, eh, bibili na tayo ng ano, ng hydraulic brake. Yun ang sakit ng hydraulic, ang ano bike natin, hydraulic brake. Diba, may sakit yung bike ko eh. Kaya yan, napabili ako ng hydraulic brake guys. Maganda yung hydraulic brakes. Yan, hydraulic brake kasi talagang ano natin, matagal na itong ginagamit guys eh. Bago pa lumabas yung mga Zoom, mga ganyan, mga race work, ganyan. Eh, MT200 na yung maganda. Ayan, subok na subok na talaga yan ng mga siklista. MT200. Wala akong masabi sa MT200 kundi good, ang ganda. Ayan. <clears throat> Kaya yun nga lang, ang issue lang ng mga hydraulic brake, eh, yung pag nasemplang kayo at tumama yung hydraulic brake ninyo sa ano, sa lupa, sa semento, ganyan. Imposible na yun na ano, na mag-leak na siya pag ganun. Kaya ingatan niyo yung hydraulic niyo. Dapat pag ano, pag nagkabit kayo ng hydraulic, medyo nasa loob siya ng handlebar. Huwag niyo siya yung parang sakto lang dun sa grip. Dapat wag ganun. Huwag niyo isasakto dun sa may grip. Dapat medyo may inch siya, mga 1 inch na ganyan, mga 1 inch yan. Meron siyang pagitan ng handle grip at yung ano, yung lock, yung panghigpit dun sa ano, panghigpit dun sa may ano, hydraulic, di ba? Tapos huwag niyo masyadong higpitan para kung sakaling masemplang kayo, siyempre uusod siya, di ba? Aano siya, a-adjust. Yun lang mga idol. Siyempre, lagi niyong tatandaan yan mga idol.
Huwag nyo pabayaan yung mga hydraulic nyo. Siyempre, ingatan nyo na din na hindi mabagsak. Kasi pag nabagsak yung bike nyo, tumama yung hydraulic. Tapos, oh, diba? Magli-leak yan mga idol. Papakita ko sa inyo kung ano. Papakita ko sana sa inyo yung ano eh, yung kung paano ko ikakabit yung hydraulic ko eh. Yung tamang pagkabit, diba? Para kahit matumba yung bike niyo, kahit na masemplang kayo, di ba? Hindi agad masisira yung hydraulic nyo, hindi agad magli-leak. Pero ngayon, nandito kasi ako sa may tindahan. Siyempre, nag-grind tayo. Yan, tinda-tinda muna tayo para may pambayad tayo dun sa hydraulic. Diba? Siyempre, mag-follow na din kayo, mag-subscribe din kayo, follow kayo sa TikTok ko guys. Yan, Lodi Biker. Yan, Lodi Biker. Sa Facebook ko, Lodi Biker Vlog. Tapos dito sa YouTube channel ko, siyempre mag-subscribe ka na. Ito na yung video na wala nang intro-intro, wala nang arte-arte, diretso video agad, diretso ano na agad, diretso review, wala nang ano, arte-arte na blah, blah, blah. Yan, totoo guys, kaya wala talagang ano, arte-arte kasi hindi naman ako marunong mag-edit. And kaya lahat ng video ko siguro, eh, rekta na. Rekta nyo na agad mapapanood, wala nang ano ba, eh, subscribe na lang to kung gusto ninyo. Diba guys? Ayan, basta MT200, ayan. Huwag na kayo magtanong-tanong, huwag na kayo manood pa ng ibang video. Pag napanood nyo tong video na to, matik, bumili na kayo ng MT200. MT200 talaga yung magandang ano, magandang hydraulic guys. Wala nang tatalo dyan, MT200. Pero eh, siguro matataas na hydraulic, diba? Siyempre mahal na yun, hindi na natin masyado kaya yun. Pag yung ano ka lang, pag ano to, minimum na sinasahod mo lang, diba? Tapos bikers ka, eh, hindi na natin kaya yung ganong katataas na kalibre, mga Deore, Deore, ganyan. Pero kung may pera ka, mapag-ipunan mo, di bumili ka nun. Siyempre mas maganda yun sa MT200, yung mga Deore, mga ganyan, yung mga Hope, Hope, yung mga ganyan, yung mga sobrang mamahal na talaga, yung mga ano na, mga high-end, yan, siyempre, mahal na yan, di ba? Mga nasa 5,000, 3,000, mga ganun na yan. Sigurado maganda talaga yun guys. Talagang mga XTR, ako, talagang sobrang gaganda ng mga yon. Diba? Wala nang ano doon, wala nang tatalo sa ganung mga hydraulic. The best yung mga ganun, diba? Eh kung budget bill lang, kung gusto nyo na parang ano lang, nasa 1.7, 1.5, yan, pwede na yung Shimano. Yan. Madali pa yung Shimano, madali pa siyang i-maintenance. Madali siyang i-tawag nito, yung sa brake fluid, ganun, yung idagdagan ng brake fluid, ganyan. Madali siyang ayusin, ganun. Diba? Tsaka yung lever nito mga idol, bakal. Kaya hindi siya basta-basta na babalik ko kung sakaling mapuputol, kung sakaling masemplang kayo. Meron silang MT201 Ang ingay naman ng mga sasakyan dito. Meron silang ano, MT201 na alloy na yung brake. Maganda din yung alloy yung brake kasi hindi nga mangangalawang. Pero dito sa may MT200, ang ginagawa ko lang dito guys, hindi ko siya nilalagyan ng lever boots. Kasi yung lever boots na yun, yun magsasani ng kalawang. Kasi 'di ba, syempre nakagano lang tapos nagmo-moist, syempre yung bakal nagmo-moist yan pag malamig. Ando lang yun sa loob, tapos yung hanggang sa ano, hanggang sa yung pintura niya eh bakbakin na gano'n. Tapos yun, mangangalawang na siya, magsisimula siyang mangalawang. Ang maganda niyan guys, wag niyo na lang siya lagyan ng ano, lever boots. Yan, hayaan niyo na lang siya nakaganon. Magagasgasan lang siya kung ano, maipapatong niyo ng ano, hindi maayos, ganyan. Magagasgasan siya. Pero kung ano naman, hindi siya agad mangangalawang. Yun lang naman ang gagawin dyan mga idol. Kasi syempre, check-check nyo na lang din, di ba? Maganda yung MT200 guys, kasi gamit ko noon yung ano, sa pumunta ako ng ano, ng Mapanuepe. Yan, pumunta ako ng Mapanuepe, ginamit ko yun, tapos pinreno-preno ko ganun. Okay na okay siya, walang ano, walang tapon ba, walang tapon, maganda talaga. Yun talaga, the best talaga yung ano, MT200. Kaya balak ko sana bumili ng Zoom eh. Zoom, kaso yung ano, yung nakita ko doon, tapos yung mga nakita ko review, ano, yung dito yung kanan, yun yung sa likod. Ayoko nung ganun. Hindi naman ako kalawete eh. 'Di ba? Gusto ko dito sa right, dito yung ano, likod. 'Di ba? Ayoko nung ganun, ayoko nun. Kaya ayun, pinili ko talaga. Sabi ko siguro kung bibili na lang ako kasi wala naman na akong budget na ano, na bumili kasi ako ng ano eh, ng rim eh. Ang mahal-mahal din ng mga rim, tapos yung mga iba-iba pang pyesa. Kaya yung budget ko 1.8 na lang, 1.7 ganyan. Kaya yun, sabi ko siguro MT200 na lang bilhin ko gano'n, kasi Shimano na maganda, 'di ba? Tagal na din yung Shimano, 'di ba? Kung meron man ano, meron man na ibang hydraulic na ano, hindi ko pa din nasubukan din yung ibang hydraulic. Kaya nasubukan ko lang talaga yung ano, MT200 na Shimano, guys. Yun lang guys, syempre kaya kung ano, hindi naman ako ano ng Shimano guys ha, hindi ako sponsor ng Shimano. Gusto ko lang i-share talaga na maganda yung Shimano. Shimano talaga yung maganda. Siyempre para for safety nyo na din, di ba? Kasi kung i-ano ko, ipopromote ko dito yung mga hindi ko pa naman nasubukan na item, di ba? O eh, hindi naman, hindi yun maganda. Di ba? Mamaya mapahiya pa ako sa inyo, di ba? Kaya yung mga nasubukan ko na, yun na yung ano, tsaka subok na din ng iba, yun na yung popromote ko, di ba? Yung iba kasi maganda lang yung kulay. Hindi porket maganda yung kulay, maganda yung itsura, ibibili nyo na. Ang bibili nyo talaga yung quality. Diba? Yung mga subok na ganyan, nasubukan na ng mga malalakas, nasubukan na ng mga professional, gano'n. Diba? Yung mga naglo-long ride, nasubukan na, yun ang bibili ninyo. Diba? Yung mga nagte-trail, yun ang bibilin.
'Di ba? Yun yung ano, wag yung bibili kayo dahil ay maganda yung kulay, kamukha na ganito, kamukha ng Hope, kamukha ng XTR, kamukha ng gano'n. Huwag kayong bibili ng gano'n, hindi porket na kamukha, matibay na, 'di ba? Maganda yung masusubukan ninyo. Masusubukan nyo na talaga na matibay. Subukan nyo muna o kaya i-search nyo yung ano na may nag-review na ganito, ano bang issue. Tignan nyo muna kung ano yung mga issue nung ano item na yon para ako ay yung issue pala minimal lang, ganun lang dahil lang ganito, madali lang ayusin. Pero kung yung issue na nag-leak, ganun, bigla na nag-leak, biglang nawala yung preno, kumulo yung ano, yung mineral oil, ay wag na kayong bumili nun guys. Yun lang guys ha. Siyempre subscribe ka na din. Eh, tatapusin ko na yung video ko at gustong gusto ko na ikabit ang aking hydraulic brake. Yun mga idol, subscribe!